Totoo nga ba ang sinasabi nila na nasa Jollibee daw ang tunay na saya? Isa ako doon sa naniniwala na nasa Jollibee ang tunay na saya. Kasi nga wala nga akong jowa, kaya eto na lang yung Jollibee.
So eto na mga lods, samahan nyo na lang kami sa pag-Jollibee namin kasi nga dito mo makikita ang tunay na saya. Ay ba, di ba ang OA?
Ito talaga yung mga pamangkin ko at yung nanay ko. Hindi ko kasama yung ate ko guys kasi nga sumasakit na daw yung tiyan niya, malapit na kasi siya manganganak. Kaya nga napagpasyalan namin na kami na lang ng kapamangkin ko at yung nanay niya, nanay ko. Guys, mga 5 minutes to 8 minutes lang naman siguro bago kami makarating sa Jollibee. And eto na nga, nag-order nga kami at si nanay, syempre madali lang kasi nga priority lane kasi kasama ako kami ni nanay. Pagkatapos din naghintay lang kami ng mga 15 or 10 minutes bago yun at dumating yung order namin.
Snack lang to guys kasi nga 3 p.m. na pa kami ay pumunta na kami sa Jollibee.
At wala na ibang ginagawa kung kumain na dito guys.
At syempre busog na okay na ayos na pa rin sa akin kahit hindi na ako kumain na tanghali.
Wala na intro-intro. At eto na nga guys, dahil busog na busog na kami, eh syempre yung pamangkin ko, ang kulit talaga <laughs> niya.
I mean,
Kaya ang kulit niya guys, pero kahit makulit siya, I love na love ko yun. At ito pa nga ni, hinalikan niya yung Jollibee. At sabi na nga daw niya na ikaw din natin halikan mo, kaya nga ginagawa ko guys. Syempre, kung love mo yun, ay susundin mo yun, oh, diba?
pinagbigyan ko siya sa mga gusto niya.
Pero guys, totoong masaya kasi nasa Jollibee talaga ang saya guys.
At eto pa nga dahil busog na kami, o syempre nagre-relax muna.
Eto na, na-prove ko na talaga dahil ini-enjoy ko lang talaga ang pagiging isang single.
At pagkatapos nun ay kumain na kami.